Dito na naman para daanan ng bus. Kaya dito na lang po kami.
Hindi kami di sila dito. Magkano? Sa barya ako. Magkano ang barya na
Wala.
Ma'am, pwede pong makiusap, ma'am? Baka pwedeng hindi ko na po baryahan to, ma'am. Kasi naghabol po ko ng pang boundary ko, ma'am. Opo. Ma'am, saglit lang po. Ma'am, bakit niyo po binigay sa akin yung sukli?
Ah, maliit lang naman po.
Ang katunayan po isa akong taxi vlogger.
Ah.
Ah, nag-experiment lang ako, ma'am. Sige. Free ride na po kayo.
Hindi na po.
Sige, ma'am. Sige, kunin niyo na po.
Okay na po kayo.
Kunin niyo na po, ma'am. Kunin niyo na po.
Okay lang.
Bibihira lang po yung ganito, ma'am.
Ay, hindi na po.
Sige na po, sige na po. Okay na po, ma'am.
Ay, taxi vlogger po kayo.
Opo, kayo, kayo po yung maswerteng unang ano ko ngayong gabi.
Ah.
Ah.
Oo.
Thank you po, kuya.
Sige po, ingat
Ala, kuya, thank you po.
Ano pong
po.
Ingat.
pangalan ng ano niyo, kuya?
Jason Castañeda Vlogs po sa Facebook.
Ah, Jason Castañeda. Thank you, kuya.
Shout out po, ma'am.
Nagta-TikTok po kayo, kuya?
Thank you po.
Ah, YouTube lang po tsaka Facebook, ma'am.
Talaga.
Thank you po.
Thank you po, kuya.
Sige, ingat po.
Ingat po kayo.
You know I'm